Yo, what's up mga kapatid at welcome back again sa ating YouTube channel. Ayan, so for today's video mga kapatid, uh, pag-usapan natin tong uh, nangyayari sa mundo, no? So, bago tayo mag-start is, uh, gusto ko lang munang sabihin sa inyo yung sinabi ng Panginoon sa Bible, no? So, sabi niya, bago daw uh, dumating, bago siya bumalik or bago magunaw yung mundo, ay makakarinig muna tayo ng mga digmaan, no? Digmaan sa pagitan ng mga bansa, bansa sa bansa, lahi sa lahi, at wika sa wika, no? At yung hindi maiiwasan ay yung uh, sakuna, no? Katulad ng mga lindol, pagsabog ng bulkan, tsunami, at tagutom. So yan yung sign ng, na sinabi ng Panginoon na malapit na siyang bumalik. Pero hindi pa siya babalik or hindi pa yun yung katapusan. Yun ay uh, pasimula pa lamang, no? So kapag naririnig na natin or nakikita na natin na nangyayari na yung bagay na yon, ibig sabihin nun, malapit na. Pero yung malapit, hindi yung malapit na yan. Malapit na pero malayo pa. Pwedeng ganon. Basta, malapit na. Kasi yung uh, sinabi ng Panginoon doon ay parang talinhaga kasi yun eh, na kailangan kang laging nagmamasid sa paligid mo or lag- dapat lagi kang aware sa iyong pananampalataya, hindi yung patulog-tulog ka lang, no? So, uh, baka ito ay paalala na sa iyo kung napapanood mo man yung uh, video na to or uh, napadaan dito sa wall mo, pwede mo itong panoorin at pwede mong basahin yung Bible, no? Pwede mong basahin yung Mateo, yung John, yung Lucas at Marcos. Yan. Pwede mong basahin yung four gospel na yan dahil yan ay uh, magandang balita ng Panginoon para sa uh, bawat tao, no? So, kung ikaw ay naguguluhan, hindi mo alam kung anong yung direksyon ng buhay mo, kung anong purpose, ba't ka naririto sa mundo, eh baka ito na yung panahon na tinatawag ka na ng Panginoon na tumawag sa Kanya or lumapit sa Kanya or magbalik loob sa Kanya, no? Or baka meron kang calling na tinatawag na ikaw ay pinili niya bilang isang lingkod niya or bilang isang kanyang uh, pinili na magbahagi ng salita niya, no? So marami, marami akong napapanood sa social media na dating mga mga vlogger na yung entertainment lang yung mga vlogs nila, but may changes na pagbabago sa kanilang mga buhay na nag-share na rin sila ng salita ng Panginoon. So nakakatuwa, di ba? Dahil Sila mismo na-encounter nila sa buhay nila yung Panginoon. Malaki yung uh, binabag, nababago sa kanilang pagkatao dahil nakikilala nila yung Panginoon sa buhay nila, kung sino yung Panginoon sa kanila, at ano yung purpose ng Panginoon sa kanilang buhay, no? So yung kaligtasan kasi, binigay yun ng Diyos sa mga, sa tao, sa ating mga tao, no? Sa pamamagitan ng ating Panginoong Hesukristo, sa pamamagitan ng kanyang adugo, sa pamamagitan ng kanyang finished work sa krus ng Kalbaryo, no? So yun yung kaligtasan na pinagkaloob ng Panginoon. Wala tayong ibang gagawin kundi sasampalataya lang sa Kanya at kikilalanin, kikilalanin lang natin siya bilang uh, Panginoon at tagapagligtas ng ating buhay. Yun yung purpose nun, para tayo ay maligtas. Hindi natin kailangan gumawa ng mabuti or magpakabait para maligtas or sundin yung sampung utos ng kautusan para maligtas. Dahil ang kaligtasan ay sa pamamagitan lang ng pananampalataya. At yung mabuting gawa ay bunga yun ng kaligtasan o fruit yun. Yun ay tinalaga na ng Diyos sa atin bago pa man lalangin ang mundo o ang sanglibutan. So yun lang mga kapatid ang ating topic. Naway uh, maging aware tayo at maging mapagmatsyag sa paligid, sa mga nangyayari sa bawat sulok ng mundo at mga bansa, no? So yun lang mga kapatid. God bless everyone.